Hello po! <laughs> Nakapag-video din sa wakas. Kanina habang nag-video kami may tumawag. Kaya yun, pinicturean ako ni Pactus. Kung makikita niyo sa group chat natin. Nandun yung picture ko habang may kausap. Walang... <laughs>
Aray ko.
Wait lang.
Wait.
<laughs> Congratulations po sa mga nag-exit kahapon na magpe-pay out today.
Ayos po ulit, ayos.
Pero <laughs> hindi pa rin siya makapag-move on sa itsura ko kanina.
Yung tawa ko, hindi pa
<laughs>
makapag-move on sa tawa ko.
Hindi makarelate yung mga taong hindi nakakita ng picture, pero sa mga nakakita ng picture, alam nyo na.
Pakitingin nyo na lang po sa group chat.
<laughs> Huwag nyo nang tignan. <laughs> Huwag nyo i-repost sa Facebook ha. Hindi ako natutuwa. <laughs>
So, ito po yung mga, eto, mag-exit today, kahapon,
Nag-exit kahapon na lumabas yung payout nila today.
today.
Si Yoshi, yay, omedetou.
Yoshi, si TKAC,
AC, yay, omedetou.
Bet 1,
Omedetou.
Bet 2,
Yay, omedetou.
Luz.
Ah, lumabas din pala. Yay!
Ngayon itong si Marilyn,
Wait lang. Yung Marilyn,
si Tiger, at saka si RM.
Tiger, tsaka RM, nag-exit sila kahapon, nag-close yung table nila kahapon, pero hindi pa kumpleto yung payment doon sa taas nila, yung sa table nila.
Pero, diba, table nila, oh.
Kaya habang waiting tayo ng payment nila, magiging bukas na yan, no?
So, bukas na namin sila ihuhulog. So, yung ngayon lang, ito lang yung ihuhulog natin.
Bukas na may uhulog.
Ito, close na sila, pero bukas na yung payment nila.
Bukas pa yung payment nila. Pag nakumpleto na yung payment. Pero,
Kasi hindi pa natin receive yung payment nila.
yung payment nila. Although, nabigay nyo na yun sa pagbibigay sa amin, yan na.
Pero hindi pa namin na-receive.
Hindi pa namin nakukuha, hindi pa namin nare-receive. Kasi may mga trabaho nga naman sila sa tanghali.
So may trabaho kasi sa tanghali, so hindi pa nila nahulog yung iba. Abutan na sila na mag-close yung bangko.
Mang bangko.
So, bukas na namin ito makukuha.
Kaya hindi namin mahuhulog ngayon.
So, bukas na rin namin sa inyo ihulog.
Ihulog. Ang nalabas lang na pera ngayon ay itong, ilan yan?
Eto, 5.
5.
So, hakomang.
5. So, yakumang, niju mang, niju, niju, ni, ay, tama, niju, niju, yakumang, 100 lapad ang naghihintay sa inyong bangko ngayon na.
Medyo na eh. So, kahit sa inyong bangko.
Ihuhulog na po namin. Omedeto ulit! Bukas ulit! May sabihin ka?
Minagambaro, minagambaro ne.
Ay, may sabihin kami. May sabihin kami. Ano sabihin natin?
Ano pa yun?
Yung bukas na yung magiging payout ng magko-close today. Yung mga ganon.
Oh, kasi yung magko-close na, oh, yung announcement lang po ngayon kasi yung iba po, lalo po sa mga ibang kasisi natin na may mga trabaho sa tanghali, so hindi po nila agad na i-remit yung mga bayad, mga payments nila.
Announcement lang po. Trabaho sa tanghali. Bye, pera nila.
So, pag 5:30, so 5, mga 5 ang tapos ng trabaho nila, so 5, 5:30, 6 na.
6, ganyan, nahuhulog nila yung pera.
So, mahulog man po nila yon. So, hindi na po yun mapupunta sa amin, hindi na po namin yun marireceive.
Hindi na rin namin mapangbabayad sa mga payout.
Oh, kasi wala na pong bangko, tsaka may trabaho din po kami.
Opo.
So, bukas na po namin yun makukuha. So, bukas na rin po namin isi-send sa inyo.
Iuhulog. Although, nag-close yung table nyo ngayon.
Pero close yung table nyo.
Nag-exit kayo today, pero ang payout nyo is bukas na.
Bukas na.
So, yung mga natanggap lang namin na pera ngayon, kumpleto, yun lang po yung magpe-payout ngayon.
So, unawa na lang po mga sisi.
Kasi may trabaho din po kami para pag-invest dito.
Oh, may trabaho din po kasi kami.
Salamat po ulit sa tiwala na binibigay nyo sa amin palagi-lagi. Hindi matutumbasan ng perang to, kahit gaano po kakapal, yung sarap ng feeling ng mga binibigay nyo sa amin.
Yung tiwala na binibigay nyo sa amin, na araw-araw ganitong hinahawakan namin pera.
Pero hanggang hawak lang po kami.
Hawakan lang po namin yun.
<laughs> Parang winidraw lang namin, tapos ipapasa lang namin sa inyo.
Hindi, winidraw lang pala natin. Tapos, ibabigay din namin sa inyo agad.
Opo. Kaya kahit gaano kasarap humawak na ganitong pera, mas masarap pa rin yung pakiramdam na pinagkakatiwalaan nyo kami.
Kaya kahit hawak natin yan, oras lang. <laughs>
Oras, minuto lang. <laughs> Isasend na po namin to sa inyo, sa uulitin ulit. Bukas ulit, Matagambarone. Ay, hindi ka pa nasama.
Bye-bye!
Bye-bye! O, yan. Lalapit ko yan. Tapos push mo, push mo. Sige, ikaw naman maghirap ngayon. Ikaw naman maghirap ngayon mag-push dyan. Ikaw naman. <laughs> Ay, hindi pa ma-push. Mati ma-push. <laughs>
Ano kaya yun?